Tanang sakit sa tuhod. Tanang sakit sa awak, sakit sa tuhod. Tanang klase balatian. Gawas, gawas. Mutuo ka makadagan ka. Mutuo ka nilis.
Yes, Lord. Hallelujah. Yes! Amen! Thank you, Jesus. Wow, hallelujah. Wow, thank you, Jesus! Woo, hallelujah! Yes, Lord!
Tumutiko, kapit sakit mo na. Ana, ha?
Wow, thank you, Jesus! Hallelujah!
Ha? Wala na sakit awak. Yan, yan.
Hallelujah! Thank you, Jesus!
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus!
Ngayon, nakita naman natin yung ginawa ni Joey Teves. So, maraming mga masakit raw na kanyang pinapalakad, pinapagaling. Ang ginagawa niya ay kanyang uh, sinisigawan yung taong may sakit. So, ako ba'y maniwala? Ako, totally, hindi ako maniwala dyan. Kasi, kung based sa Bible, no? Kung mag-base tayo sa Bible, ipag-pray mo siya, ipagdasal mo siya sa Panginoon, no? Hindi yung sinisigawan mo siya. Okay? At hindi ikaw ang makapagpagaling, ang Diyos. So sa kanya, baliktad. Sinisigawan niya, sabi niya makakalakad ka na. So, yan po ay mga taktika. Yan po ay scripted. Bakit? Kasi yung mga uh, nandyan, yung mga taong nandyan na sila ay may sakit raw. Unang-una mga kapatid, mga kaibigan, ay hindi po natin alam kung ano ang background nila. Okay? Una, sila ba ay may totoong sakit? Okay? So dapat specific. Kasi nakita natin sa video, mga kapatid, eh, nandun sila sa gym. No? Tapos, hindi, hindi natin alam kung yan ba ay uh, bi-, uh, bayaran, no? Binigyan na ng pera para mag para magmukhang artista. Okay? So marami talagang paraan para mang mambola ng tao. Maraming paraan para i-deceive yung tao. Okay? Pero kung uh, alam natin yung tao na may sakit talaga, tapos pumunta sa kanya, okay, mahalata yun eh. So, itong video na to, makita natin na ito ay scripted. Itong matanda na siya'y tumakbo. Actually, no? No? Yan po ay member nila ni Joey Teves. Hindi po yan uh, totoong may sakit. Okay? Kasi sabi ko nga kanina, hindi nila pinakita kung anong background ng taong yun. Okay? Anong sakit niya dati? Okay? Anong uh, saang lugar? Hindi eh. So, cut na kasi para hindi nila or para hindi malaman ng tao. So, marami namang na, nagpaloko. Bakit? Ganon si Satan eh. No? Kukunin niya yung attention mo para hindi ka nalalapit sa Diyos. Lalapit ka na sa tao.